Like a Hellcat.
A few moments later.
Good morning, good morning. Good morning, mga kakuya. I-share ko lang ang nangyari sa amin kahapon sa highway. At i-share ko lang ang na-experience ko bilang isang driver. Ito, mga kakuya, ang nangyari sa aking alaga. Yan. So, bali sumabit kami sa truck. Galing kasi kami ng BGC. Galing kami ng BGC at papasok kami ng toll gate from C5 at baybay namin yung SLEX. Kaso, masamang palad, sumabit sa truck. Yan ang nangyari sa akin kahapon. I-share ko lang sa inyo. Pero safe naman kami. Hindi naman kami nasaktan. Sumabit lang ito sa ano. Sumabit lang ito sa gilid ng truck. Sumabit kami sa gilid ng truck eh. Papuntang Bicol. Shout out pala kay Kuya Driver. Pasensya na sa konting abala. Dahil pumunta pa kami kagabi ng highway patrol dyan sa Bicutan para lang magpa-blotter. Pero para gumawa ng police report. Pero ano naman, nagasgasan lang konti ang ano nila, ang bakal. Pero ang amin, itong nangyari sa amin. Eh, sorry boss sa nangyari. Sorry ma'am sir. Nag-iingat naman eh, kaso kasama talaga sa buhay talaga yung disgrasya eh. At kagandahan guys talaga sa mga sasakyan, dapat nakaano tayo, naka-insured yung sasakyan. So ito yung tama niya talaga. Yan, bumper. Kaya baka palitan tong bumper buo. Pero ito isang panel, palit yan. Palit. Yung gulong, okay naman yung gulong. Hindi naman kami tinamaan eh. So itong side mirror, tanggal. Palit talaga yan. So malalaman to kung magkanong gagastusin sa kasa. Kaya mga kakuya, ingat, doble ingat. Doble ingat talaga. Yan ang nangyari sa akin. I-share ko lang sa inyo. So, thank you Lord dahil safe kami. Walang nasaktan sa amin. Bali, sakay ko pala sila ni boss. Kami lahat. Kumbaga, lima kami. Thank you mga kakuya. I-share ko lang ang nangyari kahapon sa amin. Thank you, thank you, and bye-bye.